Ito, napakaganda ng ilaw dito. Ayan. Siguro naman wala na kayong masasabi dito. Oh. Ito yung ano, yung mga building ng Ecom 5. Ayan oh, napakaganda ng mga pailaw nila dito. Oh, ayan oh. Ang ganda ng pailaw nila. Grabe, ang ganda ng pailaw nila dito. Ayan siya, oh. Ayan. Sobrang ganda dito, mga kabayan. Ayan. Tapos pumunta naman tayo dito sa kanan. Ayan. Ay, grabe yung ganda ng ilaw, oh. Oh, oh, di ba? Ayan, oh. Meron ba kayo niyan sa inyo? Wala. Dito lang yan. Ayan, no. Napakaganda ng mga pailaw nila dito. Ayan, ikutan natin. Tapos magtatanong tayo kung saan itong mga to papunta. Saan tayo, madam?
Cityland, Vito Cruz po.
Cityland, Vito Cruz. Ayan, no, napakaganda.
Cityland, Vito Cruz po.
Sige, sakay.
We would like to acknowledge the arrival of local accounting.
Uy, ano yan? Christmas party?
Gulat kami.
Ay, ano, Christmas party sila.
Bait kayo, hindi?
Hindi po, wala po kami. Mahirap lang po yung company namin.
Ano bang company nyo?
Ano lang po.
Kuya, pwede ka nang umano dito.
Oo, lumiko.
Liliko na tayo? Saglit lang.
Keishin.
Kinukuhanan ko pa yung building nyo eh.
Ah, talaga?
Ay, oo ano.
Oo.
Keishin lang kami.
Mas maganda yung building dito sa 4 Ecom.
Ayan mga kabayan.
Ito kuya, oh, maganda.
Alin?
Ayan, yan. Yung nasa harap mo.
Hindi lahat naman maganda tingnan.
Ganda.
Ayan. Ano gusto nyo? Kanan na tayo?
Oo.
Opo.
Ayan.
Ano po?
Iba-iba yung
Ayan ito mga kabayan. May sakay tayo. Nagtatrabaho sila dito. Ayan.
Opo. Ayun, sana kuya doon.
Nag-iiba-iba yung kulay niyan.
No, maganda.
Oh, nagtataka sila siguro dahil parang sanay sila sa alok ng ano, yung mga taksing nangungontrata.
<laughs> Tinuro. Oh?
Tama ka dyan, kuya.
Ay. Pero tayo hindi natin ginawa. Ayan. Ayan oh, napakaganda ng ilaw dito. Ayan oh.
Hindi ka nagkakamali.
Ayun po naman, oh, maganda.
Ayan. Tayo, nag-aabang lang tayo. No? Bigyan tayo ng konting sobra. Pasalamat tayo kay Lord.
Mm.
Ayan, may sakay tayo mga kabayan. Gabi na kasi dahil hindi natin sila pwedeng videoan. Hindi rin makita, madilim. Ayan no. Papanood nyo to sa ano ate, sa YouTube.
Mm.
Vlogger ka, kuya.
TAXI VLOG.
Mm.
Kami dyan.
Siguro naman, diyan kayo nagpumapasok.
Opo.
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 Oh, may mga nalibre sakay na ako dyan. Baka may nagsishare sa inyo ng TAXI VLOG libre sakay, ako yun.
Talaga? Ah, talaga?
Mm.
Ako yun.
Anong pangalan ng ano mo?
TAXI VLOG.
Ah, TAXI VLOG. Check natin. Para ma-like and subscribe.
Ayun mga, yung nasa ibang bansa, ano, masisilayan nyo ngayon yung ganda ng MOA, itong binibidyo natin na to.
Di ano namin.
Ito yung ano, yung parte ng e-com, kung tawagin. Mga building, ayan oh. Di ba parang nasa ibang bansa tayo?
Quit nga ata sila. Hindi sa Dubai.
Yan, ganyan pa. Ganyan pag nagbo-vlog, no, nagsasalita mag-isa.
Opo, ganyan po.
Parang may tama sa ulo. <laughs>
Nasaan sila? Dubai?
Ayan. Oh. May sakay tayo, kaya lang medyo madilim.
Silang dalawa.
Para mabuntis sa si Lady pa.
Daw?
Grabe naman.
Saan nagtatrabaho si Lady ngayon?
Ayan oh.
Ay, work from home.
Magkatrabaho sila ng Oliver eh.
Ah.
Ayan, ikutan natin ang camera yung sakay natin.
Malaki din ba yung sahod doon?
Ayan sila. Ayan sila ma'am, oh, sakay natin. Ah. Ayan. Ah, medyo madilim nga lang, hindi masyadong kita.
Dubai man pag
Ayan sila, oh. Diba? Kita nyo naman, kayo, ako yun yung nagbibigay ng libreng sakay. Puro upload ko ngayon pailaw kasi rin-request ng mga nasa ibang bansa na yung dito, tingnan talaga, videohan.
Binibidyohan niyo po lahat.
Oo. Pag sinabi yung lugar na kung saan pwede, paki anuhan, pupuntahan ko talaga yun kahit hindi pa naman ako uuwi, dadayuhin ko. Di ba? Wag lang yung nasa Tuguegarao, eh, layo na nun. Ayan mga kabayan, ito hindi natin puputulin yung video para tingnan natin yung sinasabi ni Madam na maganda daw itong building nila. Mukha ngang maganda, kasing ganda nila. Ayan. Aabante tayo. Tapos, lilingon tayo sa kaliwa kasi ito yung sinasabi nilang magandang building nila. Ayan. Ayan, napakaliwanag, oh. Ayan, yung sakay natin dyan nagtatrabaho. Grabe, ang ganda nung harapan, oh. Tapos diretso na ba tayo, ma'am?
Opo.
Opo.
Ayan, oh, ang ganda talaga ng building nila, ma'am, oh. Ayan, oh. Iba-ibang kulay ng ilaw.
Hindi mo ano?
Ayan, ito yung mga munting pailaw ng ano, ng Ecom. Anong Ecom to, ma'am?
4. 4.
Oh, ito Ecom 4 daw to. Itong huling-huling video natin sa video. Ayan, oh. Ah, dyan kayo, ma'am.
Opo.
Ayan. Ayan lang mga kabayan, nakita nyo na yung parte ng ano, ng MOA. Ito yung sa side ng mga Ecom. Ecom 4 daw ito, yung ito. Ayan, bye-bye sa inyo mga kababayan. Ingat kayo lahat.